Good morning po sa ating lahat po mga ka-Ironworks. Mula na naman dito sa amin, no? Matubig na naman. Maingay na naman ang mga dalag dito kagabi. Subukan natin mag-abang dito mga ka-Ironworks. Kami makita tayo dito. Abang-abang lang po. Sige po. Mm. Ano? Dalag. Madali ba? Ayun, madali. Madali mga ka-Ironworks. Uy, malaki. Uy, malakas. Uy. Uy. Malaki to. Kang sumabit. Ayun, ang laki mga ka-Ironworks. Mm. Oh. Laki. Mm. Pakalaki. Kunin mo yung lagayan nan. Andun sa motor, sa taas motor. Ang laki mga ka-Ironworks. Oh. Parang isang kilo kalahati na to. Ang laki niya. Kanina ka pa. Hmm. Laki. Wow! Tamaan ka rin. Sa buntot lang. Sige po mga ka-Ironworks. Pangpatayo, baka meron pa. Po mga ka-Ironworks. Timbangin natin ang, ang ating nahuling dalag. Hmm, ilang kilo ba ito? Ano? Isang kilo, one foot pala. Okay na siya. Layo ng dalag. Naabutan ba? Yun, naabutan. Huli ka. Ayun, huli. Huli ka. Yun. Yun. Mm-hmm. Huli.
Layo. Turaksoy. Dalawa na mga ka-ironworks. Hmm. Sarap yan pang prito. Tabay lang po, baka meron pa. Oh, mga ka-ironworks. Parang wala nang ano, wala nang dalag. Wala na po. Tahimik ng tubig. Wala na yata mga dalag. Eh, ibang araw na naman siguro. Okay po mga ka-ironworks, salamat po sa mga panonood ninyo. Shout out nga pala sa mga subscriber natin dyan. Sa inyo lahat, salamat po. Sige po mga ka-ironworks.